So mga senior citizens, viewers, followers, ito si Pidol po. Tatapos ko na itong ginagawa kong cabinet. Lagyan ko na ng bisagra tsaka ano, ito na lang bukas. Sabi, titigil mo na po ito bagalas yung paputuka pa ng manok. So, ito, mabuti na isize na ito yung ginawa ko. Nilagyan ko na ng simento tsaka pa ako para plastiko ito eh. Mahirap yan eh. Bukas naman. Tingin ko lang maano itong mga gumagawa. Sasara ko yung ano, gamit eh. Ito po yung nahukay ah. Bukas baka matapos na ito paghukay na ito. Ito. Hanggang doon yun, mahaba oh. Mahaba ang hukay dyan eh. Nandito. Ayan, ito. Ito siya ano, magpapahinga muna at pagod na oh. Ito. Ito si Aros oh. Ito po si ano. <laughs> Ito si Bisor nyo, si ano, si Raquel. Rawi. Hanggang dito yan, ito. Dito na palalabasin yung tubig eh. Papunta rito. Ah, yun. Ah.
Wala na, mahirap na itulak to.
Idol po ito. Pahinga muna. Galasin ko na. Dito labas niyan eh, dito. Ah. Dito lalabas yan ayun. Dito. Ah, dito na ito aming ano yan. Dito yan. Dito labas niyan. Ah, ito pala ito. Ayun, ayun. Kami rin nagukay niyan eh. Dito. Ah. Ah. Bukas baka matapos ang hukay nito. Ito. Ah. Sorry.
Yeah.
Hmm.
Ito po, mga balik ako sa ginagawa ko.
Yan, ambit, di ba?
Ambit. Oo.
Yan, nakabuko yan. Eh. Ito yung dito sa kanal. Gagaling sa tubig doon. Tingnan yung mga bata, oh. Panay lang ang linis ko. Ayan, nilalagyan pa ng buhangin. At saka pampers, ayun. Ayan, si Teban, no. Salamat po. Ayusin ko lang itong kalat dito. Kasi sa sarete.